Yeah! Tangina mo! Tangina mo, delete ka ngayon sa... Puta, nagchow! Yun na, may kalaban dun sa taas, oh! Lame! Sarap-sarap! Sarap-sarap atakihin! Kaso, baka mag-abang eh.
Wala ko sa kay Bebe. Uy, alis, sige. Tao, dali. Kasi ang dami.
Tangina nyo, naubos soup ko tuloy sa inyo.
Ayun na sila. Alis ka na dyan.
Gago, may pistol.
Bakit na yan?
Huwag ka magmadali, James. Ako dapat ang magmadali.
Ayos ako.
Tangina, may pistol! Yuhuu!
Live ka tapos ano ko play ka ulit? Ano ka pato mo?
Ano, want more? Want more?
Di ba, Ben, magkakaroon na ako ng pakpak?
Na! Uh, uh.
Ikaw may pakpak ka na?
Ay, parang wala na sila.
Umakit na.
Nahirapan ako sa boss.
Sa T N T?
Ah, oo.
T N T?
Ay.
Kailangan marami kang pera bago Siyempre, wala pang bumabagsak na earth.
Ang tagal.
Mga ano mo.
Ikaw, pag nasa boss na ikaw na commander.
Naka eleven nga ang pera ko. Hindi, eh.
Okay, may part three pa.